May kabit po ang mama ko at may kabit din ang kabit niya at nagawa pa nitong mag-uwi ng ibang babae sa mismong bahay pa ng mama ko. Ang kinasasama lang ng loob ko ay bakit yung mga anak ng kabit niya ay kaya niyang alagaan pero kaming sarili niyang anak ay hindi. Tawagin na lang natin siyang Iya, siya po ay galing sa isang masayang pamilya. Taong 2008 ay nag-abroad ang tatay ni Iya kasama ang panganay niyang kapatid para masustentuhan silang mag-ina. Kasamang naiwan ni Iya ang isa niya pang nakakatandang kapatid na palagi niyang nakakasama sa bahay sa tuwing nasa sugalan ng nanay niya. Isang hapon ay bigla na lang nagising si Iya na nagkakagulo ang kanyang mga kapitbahay, ayun pala ay may nasusunugan na. Merong isang pamilya na nawala ng bahay at ang desisyon ng nanay ni Iya na patirahin muna sila sa bahay nila pero nagpaalam muna sa kanyang papa. Pumayag naman ang tatay ni Iya pero nung mag-iisang taon nang nakikitira sa kanila ang kanilang kapitbahay ay kailangan na nilang lumuwas ng Maynila para alagaan ang kanyang lola na may sakit. Sinama nilang lumuwas ng Maynila ang isa sa anak ng kanilang kapitbahay na nakitira sa kanila para makatulong sa pag-aalaga sa kanyang lola. Kaya buong puso nilang pinagkatiwala ang bahay nila Iya sa kanilang kapitbahay na nasunugan. Hindi naman sila nagtagal na mag-alaga sa kanyang lola at bumalik na ulit sila sa probinsya sa mismong bahay nila. Masaya silang nakabalik ng bahay nila dahil sobrang linis at parang inalagaan ng husto. Pero yung mag-asawang pinagkatiwalaan nila na iwanan sa kanilang bahay ay ginawan ng isyo ang nanay ni Iya. Pinagkalat daw nito sa buong barangay nila na malandi ang kanyang mama at kung sino-sino daw ang kinakasama kaya pinalayas ng mama niya ang mag-asawang pinatira nila. Taong 2016, 7 years old na si Iya, dito na daw nag-umpisang mag-iba ang ugali ng nanay niya. Kung dati ay palagi lang nasa sugalan ng nanay niya, ngayon ay nag-iinom na kasama ang kanyang mga barkada. Habang sila naman ng isa niyang kapatid ay naiiwanan sa bahay ng walang pagkain dahil lahat ng pinapadala ng papa niya ay napupunta lahat sa kanyang mama. Hanggang sa nagkaroon na ng boyfriend ang ate ni Iya, siya ang tumutulong sa kanila habang wala ang mama niya. Isang araw ay bigla na lang hindi umuwi ang mama ni Iya. Hinanap daw nila ito sa buong barangay hanggang umabot na sila sa kaduluduluhan ng barangay. Nakita nila ang kanilang mama na may katabing lalaki at nakikipag-inuman at nag-init daw ang ulo ng ate niya. Kaya nalapitan daw ng ate niya ang kanyang mama at sinabing anong ginagawa niyo dyan, pipicturean kita at isisend ko to kay papa. At sa sobrang galit ng ate ni Iya ay pinagbabato nito ang kanyang mama ng kung anong bagay na mahawakan niya. Hanggang sa makaalis na silang magkapatid nang hindi man lang sila kinikibo ng mama niya. Tuluyan ang hindi umuwi ng bahay ang mama ni Iya kaya sinubukan nila itong sabihin sa papa niya. Ngunit hindi sila pinaniwalaan dahil hindi raw ito magagawa ng mama niya dahil mahal na mahal daw siya. Halos isang buwan silang magkapatid na nasa bahay lang at walang makain dahil sa mama niya pa rin daw pinapadala ang sustento. Kaya gumawa sila ulit ng paraan ng kanyang kapatid para mahanap ang mama niya at may nakapagsabi na nasa hotel daw ito kasama ang kanyang lalaki. Natunto nila ang hotel at pagdating nila sa kwarto, dito na nila nakita kung sino ang kabit ng mama ni Iya. Siya pala yung lalaking nakitira sa bahay nila Iya noon na may asawa din. Durog na durog daw ang puso nilang magkapatid dahil pinatira nila ang buong pamilya ng lalaking yun sa mismong bahay nila. At nagawa pa rin nilang walang hiyain ang kanilang papa na nagtatrabaho sa ibang bansa para lang maibigay ang kanilang pangangailangan. Kaya hindi na nakapagpigil ang ate ni Iya at napagsalitaan nito ang kanilang mama ng mga masasakit na salita. Pero ang tanging sagot lang ng mama nila sa kanila ay hindi kayo paniniwalaan ng tatay nyo dahil wala kayong pruweba. Pagkatapos ng pangyayaring yon ay umuwi na sila Iya sa bahay nila pero tuluyan na talagang hindi umuwi ang mama nila. Hanggang sa nabalitaan nila Iya na umupa na ng bahay ang mama niya kasama ang lalaking kabit nito. Sumugod sila Iya sa bahay na inupahan ng mama niya, pumunta sila doon para i-video. Dahil noong mga panahon na yon ay hindi pa rin sila pinapaniwalaan ng tatay niya. Sumilip muna sila Iya sa bintana at nakita nila na magkatabi ang mama niya at ang kabit nito ng walang damit sa kama. Kinatok ng ate ni Iya ang pintuan ng sobrang lakas pero wala pa rin daw nagbubukas ng pinto. Sa sobrang galit ng ate ni Iya ay halos masira na nito ang pintuan hanggang sa lumabas na ang may-ari ng paupahan. Pinaalis daw silang dalawa kaya umalis na lang sila at ang nasa isip nila noon sa puntong ito ay paniniwalaan na sila ng kanilang papa. Nakakuha naman sila ng ebidensya kaya isinend nila ito agad sa kanilang ama at nanlumo daw ang tatay niya. Sobrang nasaktan daw ang papa nila dahil hindi lubos akalain ito na magagawa ito ng kanilang ina. Taong 2019, 11 years old na si Iya. Kinamusta siya ng kanyang ina at dahil bata pa siya ay nangungulila siya sa pagmamahal niya. Kinamusta niya rin ang kanyang ina at nagsabi siya na ilang linggo na lang ay paalis na sila ng kanyang ate at susunod na rin sa ibang bansa. Kasama sana nilang pupunta ng ibang bansa ang kanilang mama pero ayaw pumayag ng papa nila dahil sa kawalangyaang ginawa nito. Pero nakiusap ang pinakamatandang kapatid ni Iya na nagtatrabaho din sa ibang bansa na isama na ang kanilang ina. Dahil ilang taon na raw siya sa ibang bansa na hindi niya naranasan na magkaroon ng mama. At dahil sa pakiusap ng kanyang nakakatandang kapatid ay kinontak ulit nila ang mama nila para pasunurin sa airport. Dumating naman ang mama nila pero hindi sila nagkikibuan hanggang sa nakalapag na daw sila ng abroad. At sa wakas ay nakita na ni Iya ang kanyang ama pati ang nakakatanda nitong kapatid na may anak na rin. Nagkita na rin ang mama at papa niya pero walang naganap na yakap o kahit anong usap man lang. Ramdam na ramdam pa rin ni Iya ang sakit na pinagdaanan ng tatay nila. Makalipas ang isang buwan ay nakahanap din ng trabaho ang nanay ni Iya at hindi naman daw sila binigo dahil nagtrabaho ito ng husto. Puro trabaho at bahay lang ang ginagawa ng nanay ni Iya, parang napapaniwala na ang kanilang papa na magbabago siya. Sa mga lakad lang ng pamilya nila, nakikita niyang magkasama ang nanay at tatay niya pero sa kama ay hindi. Sinusubukan pa rin ng tatay ni Iya na suyuin ang kanyang mama para mabuo ulit ang kanilang pamilya pero ayaw talaga. Dahil kahit kasama nila sa abroad ang kanilang mama ay may karelasyon pa rin itong lalaki na nasa Pilipinas. Magkasama kasi si Iya at ang kanyang mama sa iisang kwarto kaya lahat ng usapan nila ay naririnig ni Iya. Lumipas ang isang taon na puro trabaho lang ang inatupag ng nanay ni Iya para makapagpagawa ito ng sarili niyang bahay dito sa Pinas. Binilhan din daw ng mama niya ang kabit nitong lalaki ng isang motor dahil siya daw ang nag-aalaga sa bahay na pinapagawa. At isang araw ay may nagchat kay Iya gamit ang isang dummy account na may inuwing ibang babae ang kabit ng nanay ni Iya sa mismong bahay ng nanay niya na bagong gawa. Inaangkas din daw ito sa bagong motor na ibinigay ng nanay niya sa kanyang kabit. At ang pinakamatinding chika na dumating kay Iya ay best friend ito ng mama niya. Kaya dali-dali niya naman daw sinabi ito sa kanyang mama para iwanan na ng mama niya ang kabit niya. Pero todo deny naman ang kabit ng mama ni Iya at Ayaw umamin. Hanggang sa dumating ang araw na yung mama ni Iya ang mismong umayaw na sa kanyang kabit. Pero hindi pa rin daw ito huminto sa pagtatrabaho kaya naiisip nila Iya ay baka may tsansa na na mabuo ulit ang kanilang pamilya. Nagsisimula na rin kasing ihatid sundo ng tatay ni Iya ang kanilang mama sa trabaho. Pero isang araw ay bigla na lang tumanggi ang mama ni Iya na magpasundo dahil magko-commute na lang daw siya. Pero pinuntahan pa rin ng papa ni Iya ang kanyang mama sa trabaho at dito nalaman ng papa niya na meron na namang iba ang kanyang ina. Ang dahilan ng kanyang mama ay boss niya ang palagi niyang kasama dahil kailangan daw iyon sa trabaho. Hanggang sa dumating na naman ang araw na hindi na naman umuwi ang mama ni Iya dahil nalaman nila na karelasyon ng mama niya ang boss nito. Sinubukan nilang magkakapatid na suyuin ang kanilang ina at magmakaawa na balikan sila. Pero tuluyan na po silang iniwanan ng kanilang mama at wala nang paraan para bumalik pa ito sa kanila. Sa ngayon po ako ay 14 years old at habang tinatype ko to ay binabantayan ko ang aking pamangkin dahil dalawa na lang kaming naiiwan sa bahay ngayon. Tuluyan na po kasi kaming hindi binalikan ni mama dahil busy na siya sa pag-aalaga sa mga anak ng kabit niya. Gusto ko lang pong humingi ng payo kung tatanggapin na lang ba namin na ayaw niya na talaga o umasa pa rin kami na babalik siya. Sana po ay mapili ang aking kwento at mabigyan niyo po ako ng payo. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Hindi kasi natin masasabi kung ano pa ba yung mga pwedeng mangyari. Pwedeng dumating yung araw na magbago yung mama mo o pwedeng hindi na talaga. Siguro kung ako yung nasa kalagayan mo, hindi ko maiiwasan na hindi umasa na umasang mabuo ulit yung pamilya namin. Yung patuloy ka pa rin umaasa na mabalik kayo sa dati. Dahil yun yung gusto nating mangyari, di ba? Pag may gusto tayong mangyari, inaasahan natin na darating yung panahon na magaganap yun. Kaya lang kasi minsan, yung akala natin pag-asa, kaya tayo umaasa, ay yun ang nagiging dahilan ng so much pain. Kasi yun talaga yung literal na masakit eh, yung umasa tayo pero hindi nangyayari. Kaya siguro ang maipapayo ko na lang sa'yo ay tanggapin na lang natin yung mga pangyayari. Walang masyadong expectation, walang masyadong masakit. At kung dumating man yung araw na pinakahihintay mo na talagang magbago yung mama mo, alam ko naman na tatanggapin nyo pa rin siya ng buong puso. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya graduate ka na, Jovelyn Belgado Dress, Iger Jane Camino Dangilan, Jovelyn Alejandro Ringor, Wilhelmina Vicencio, ang pinakahuli si Thea Angeles. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung may ulam na kami bukas. Bye-bye!